Last episode, galing kami dun sa isang farm. Pero, meron pa palang isang farm. Pero mas mataas. Doon. Galing na kami doon. Doon yung farm sa pinaka doon pa. Yung unang farm. Yung last episode. So papunta kami ngayon dito sa isa pa. Ito, develop na. Maganda yung farm. Doon sa kabila, yung last episode, ginagawa pa lang. <laughs> Ewan ko kung anong itsura. Let's see. Medyo maaraw na. Pero malamig pa rin ang ano, ang simoy ng hangin. Parang nasa Baguio. Whew. Ito, yun o. Well developed. Ito, walang hindi ito incline. Sideways to, sideways. Kaya, okay. Ngayon si Aling Mimay, oh. Aling Mimay.
Hi! Please don't forget to like and subscribe.
<laughs> Aling Mimay show daw. Ang galing, oh. Yan bundok, oh. Asan ka ngayon?
Napakabongga naman ng farm na to. Magic Jade Farm to. O, di ba?
Ganda, oh. Ayan, oh. Yan ang view mo. Yan ang mga manok na view. No?
Ganda.
O, di ba?
Ganda.
Imagine. Mahilig ako sa manok. So, magigising ako para dito ako natutulog. Sa magandang kubo na yan, no? Magigising ako, makikita kong view ang aking mga manok. Tapos makikita mo yung view ng
City.
Kapatagan, yun, no? Yung syudad. The best.
Meron ka makukulit na aso na tuta.
The best talaga.
<laughs>
Ito yung court area. Malawak. No? O, sige, pasadahan mo yung mga manok.
Hanggang doon sa dulo. Palaot.
O, mga manok. Ito. Binabaeng hiraw. O, di ba? Binabaeng hiraw. Yan, oh. Ganda, sweater. Sweater. Ganda. Lemon. Ganda. Oh. Straight comb. Yellow legs. Siyempre. Lemon na lemon ang typical lemon. Pongka na pongka, no? Ha? Pongka, no?
Na parang, bala mo frizzle yung ano.
Ha?
Yung buhok niya. Yung buhok niya. Yung balahibo niya.
Ano, baga, tuyong-tuyo na yung balahibo niyan.
Okay.
Stag kasi yan eh. Oh. Ganda.
Court area. Ang lawak, oh. Yung damo, well maintained. Ang ganda. Masisipag yung mga ano dito. Masisipag yung mga nagme-maintain nito. Ito mo, walang mataas na damo. Malinis, kitang-kita mo yung mga manok. Kahit nasa malayo ka, mapapansin mo yung manok. Kung may trouble o may nasabit o may nabilad, kitang-kita mo.
Nag-away. Kung may nag-aaway.
Sobrang linis ng lugar. Well-maintained talaga.
Yes.
Ano? Ganda.
Explain mo sa kanila yung tipi.
Yung tipi, hindi katulad dun sa last episode na concrete. Ito, ano, recycled material, mga gulong. Matagal na rin naman uso yan eh. Pero para sa akin, mas ano to, mas maganda yung ganyan kasi nakakapag-recycle ka.
Tapos mayroon silang tubo na pinakahapunan.
Ito yung pinakahapunan. Mataas para tsaka pag kahit bumagyo, hindi malilipad tong tipi dahil nakabaon ng tubo. Ganda. Hanap tayong mga manok na para sa akin kakaiba. Sa lahat ng manok dito, siya yung pinakaswerte. Alam niyo kung bakit?
<laughs> May puno siya.
O meron siyang sarili niyang puno. <laughs> O, di ba? O, yan siya.
Lago.
Meron siyang sarili niyang puno.
Kalagunan eh.
The best. Ganda, pababa eh. Yun ang gusto ko eh. Nakikita mo yung manok mo kasi pababa eh. Pababa yung slope yung ano. Tsaka maganda rito, pag umuulan, unti-unti nawawash yung mga pupo ng mga manok. Nagiging fertilizer naman ng mga halaman dun sa dulo. <laughs> Ah, dito tayo, libot. Sa may bangkas. Tayo sa may bangkas. Yan, bangkas.
Marami pa tayong lalakarin. Parang tinatayaan sa perya yan eh.
Oo. Sabi mo, ganda. Ganda ng sukat niya. Ang ganda ng station niya. Ganda, no?
Mm.
Sweater blue. Oh, brown red. Ganda rin ng station. No?
Mhm.
Slim. Ano mga gusto ko manok? Slim na ganyan.
Sana si Crocodile slim din. Tapos dito, may mga puting manok. Kailangan talaga hinahaluan mo ng puti. Kapag may farm ka, malaki yan. Naglalagay ka ng puti, parang kalat-kalat. Tulad yan, may puti doon. Meron din doon sa pinakabungad. Yeah. Tapos may bangkas, may bulik. Dapat imimix mo yung mga kulay nila. Huwag yung red lang dito, talisayin doon sa kabila. Kasi para, baga, psychologically sa manok, kalaban nila yan. Yung mga kulay na yan. So, pag nilaban mo sila, hindi sila naninibago. Dati, nung dati, nag-champion yung mga bulik, mga puti. Kasi yung mga ibang manok hesitant sa laban kapag iba yung kulay. Sa mga binabae, ganyan, hesitant sila. Ayan, puti, oh.
Kaya naisip na na paghaluin para ma-familiarize sila, no?
Oo, kailangan familiar sila sa mga kulay. Ayan. May puti. May bulik. Ayan, sa katabi, bulik. Ang maganda dito, no? Pag nandito ka sa baba, ayan, bulik, ang ganda, oh. Straight, straight comb. Oh. Eh. Ganda ng kulay, di ba?
Yes.
Tandang pa lang yan, tandang.
Oo, tandang niya pa lang.
Ngayon, kapag nandito ka sa baba, kitang-kita mo naman yung taas. Oh. Di ba? Makikita mo yung mga manok mo. Hindi katulad pag patag, medyo level kasi. Hindi katulad dito, mamomonitor mo mabuti yung mga manok mo. Sa banda doon, wala nang ganong manok. Siguro kulang pa yung mga manok nila.
Or
Or nalaban na.
Oo.
Or binili na. Diba? Ba, napaos na yun.
<laughs>
Sabi, puntahan natin yung range nila, malaki. Ganda, naka-net.
Na parang balamu frizzle yang ano.
Ha?
Yung buhok niya. Yung buhok niya, yung balahibo niya.
Ano, baga, tuyong-tuyo na yung balahibo niyan.
Okay.
Stag kasi yun eh.
Okay.
Eh, next pa maglulugon yan.
Hindi pa siya nagpa-rebond.
<laughs> O, ito yung range area. So, lawak oh. Wala pa sisiw. Kasi nagpapa-incubate pa. Ayan, laki. Ganda. Bagong gawa lang yan. Ito mga kawayan, no? Siguro magtatayo pa sila nung isa pa. No?
Wow.
Yan, meron tulugan yung mga sisiw sa loob.
Malawak. Malawak siya, malawak.
Pero yung gusto ko, yung tulugan ng mga... Gusto ko yung tulugan ng mga...
Tao.
Oo, yung mga tauhan. Yan ang tulugan. Di ba?
Yeah.
Ganda.
Ganda.
I like it. Sobrang I like it.
Yeah.
Well maintained. Pero pag tag-ulan, siguro green na green yan. Kasi siyempre, hindi tag-ulan ngayon. Na-dry na yung mga damo. Well maintained talaga. Pag tag-ulan, green na green yan. Tapos naka-maintain. Ang ganda.
Yes.
Grabe. Napaka-jolly naman ng mga aw-aw dito. Oh, halika dito.
Yun yung bantay.
<laughs> Napaka-jolly ng mga I like it.
Yun yung bantay nila.
Napakaganda ng farm, no?
Correct.
Gusto ko man magstay. Cannot be kasi yung mga kasama namin mga
Naglakad dito, papunta dito.
hikers, Bumaba na.
Bumababa na.
Kami, nasa taas pa.
Yes.
Okay, sige. Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam!
Bye-bye.
Long way to go. Let's go. <laughs> Oh, ganda.
Yeah.